Na-practice ni nga ako ang kumagko og kanang naay aswat og mga bugat kay sa nga tanan kay tanawa oh, agi man na sa mga galon sa una, hinakot og tubig sa una. Oh, kani siya inom mo na nato ni guys ha. Basta kay siya mix ni siya nga fruits. Mm. No added sugar kuno pero tamis man. Lami kaayo. Hello guys, welcome to my channel. Maggrocery ta guys kay nahuman na tag trabaho, magkuyog ta sa grocery. Nya, mamalit ta og mga produce, mga vegetables. Moadto ta sa kuan di ay sa ninety-nine cent store. Kay murag bubabarat burato ra didto. Halika na guys, mangnaning ta karong panahon na guys, ug asa dapit ang barwato, dili na ta mag-arte-arte kay lagi mahal na kaayo karon ang mga palitonon. Hala, let's go to kuan ninety-nine, pero dili naman sila ninety-nine cents ang product nila guys. Uh, ang ang produce nila is either one ninety-nine or one forty-nine. So yun lang nga. Mm. So kuyog ta didto. Unya karon diri guys raba, bisag asa ka, bisag asa ka mag mag kanang naay mag-grocery, um dili na nila inaalaw ang kuan, dili na nila inaalaw ang magdal uh, ang maghatag sila og kanang naay maghatag sila og kanang naay kanang bitawng shopping bag ninyo nga nang plastic bag gani nga butanganan sa imong mga grocery. Unya magdala gid tag kaugalingon nato og uh, grocery bag ngano kay ingon pa nila according to Manolo si Mani Magellan kuno nga gaingon nga dili pwede ang plastic bag diri sa United States or sa Amer uh, sa California raman siguro tungod kay uh, ang plastic bag kuno is uh, dili kuno kanang naay maayo sa environment, sa environmental kuno nga makadaot sa environmental ana ba, makasira sa mga environmental yung mga plastic. So mao nga karon gi-avoid na ang mga plastic bag nga ihatag sa dili na sila maghatag og kanang naay mga plastic bag. Unya mao lagi na karon tungod kay dili na sila maghatag og plastic bag. Unya gagama na sila og plastic bag nga you need to buy from them. Oh, si tanawa ra gina ilang mga kabuang kana bang mupalit ka og plastic bag nila kay kuno kaning plastic bag nga ilang ba, nga ilang paliton uh, nga atong paliton sa tindahan Kanina replacement na ni sa mao na ni imuhang gamiton, mao na ni mao na ni shopping bag nila, magbayad ka. So kada bag ten cents. ten cents kanang plastic bag nga gamay. Mao na siya. Either mo palit ka og ninety-nine cents or two dollar gana, pero ang ilahang ipakuan jud, uh, kanang before ka mo bayad, naa gyud na sila yung, oh, how many bags do you want? Oh, how many shopping bag you want? Zero. Kasi kami magdala na lang mi og amoang kaugalingong uh, kaugalingong uh, grocery bag kay dili aron dili na ta magsigig bayad-bayad anang uh, grocery bag nga kunuhay dili na ma, dili na pwede ang plastic bag. Mao diay to ilang gipalitan tungod kay uh, mamalig ila nang inegosyo ang plastic bag. Mm. Reason is masama kuno sa environmental o ana, pero sige na lang. So magdala ta og kaugalingong bag nato kung maggrocery ta. Ma, uh, so mao na nay kalaki diri guys. Magdala kag kaugalingon nimong plastic bag. Pero pag adto nako sa Alexandria guys, one time, uh, Louisiana, didto mi sa Alexandria, kami ni Kyle sa una, ning adto ba mi og kanang naay Walmart. Unya, pag adto na mo og Walmart sa una, ingon ko sa babaye, um, how much is the plastic bag? Unya, mura man tog nakuratan tong uh, babae didto nga tindera kay ngano kuno nangutana ko pila kuno ang plastic bag nga libre ra man kuno to. Ingon ko nga, ha, libre ra diay ni? Ako siyang giingnan, oh, no, it's free, sabi niya. Ay, libre diay? O sige, mukuha na lang diay po tao as much as possible diay nga imong masulod ang imuhang grocery kay libre man po diay, dili na kinahanglan na sa usag bag maglaundok ng imuhang grocery. Oh. Didto guys, sa Louisiana, didto sa Alexandria, libre ang mga shopping bag. Dili raman siguro sa California ng mga plastic bag nga imuhang bayaran. Binuang na gyud ni guys, no? So mao na ni maka-share lang nako ninyo guys kung pwede sa inyo ang state ba magbayad ba mo og plastic bag? Ha? Magbayad ba? Pero kahibalo ko no sa Pilipinas murag libre. Libre ang plastic bag kung moadto kag merkado. Di ba? Murag libre ang plastic bag moadto kag merkado. Pero diri sa California magbayad gyud kag ten cents ang plastic bag, yun ten cents gyud ang imuhang bayaran kada plastic bag sa imuhang gi-grocery. Ma Kani siya nakakuha ko ani niya. Ay, Ginoo ko, mahal na kaayo ni ang kuan karon, ang creamer karon. Kari murag four dollars na siya nikuha ko kay barato na, so duha ka buok. Nya kani siya mahal ni siya guys, oh. Mahal ni siyang kuana ni, juice ni. Pero nakajackpot na ni ani kay kuan ra ni siya, one ninety-nine ra ni siya. Oh, one ninety-nine.
Ay naku po. Oo, one ninety-nine ni siya. Nya kani pod siya mango, one ninety-nine pod na siya. Wa kuan na siya. Ah, April ten pa ang expiration, so okay pa siyang imnon. Nya kini ibutang nato ni siya sa ako ang sa ako ang drive seat kasi imnon nako ni siya while na mag-driver mag-drive ta. Na napatong banana oh. Kasi Mister hilig kay banana. Oh, diri man ko tigpalit og kuan guys. Diri man ko tigpalit og kanang mga kanang mga kuan kanang mga kanang mga produce kay murag medyo barato-barato ra. Diha sa ninety-nine cent store. Nya kani ato ang oil kani kuan ni siya kanang naay thirteen dollars. So bali round up na siya sa twelve ninety-nine. So yan lang. Na bitbito na to ni dito sa ato ang driver seat. Ang bigat ng ano guys, ang dinadala ko dito ba. Bugat kaayo. Ang ilahang cart dili pwede paingon sa kuan sakyanan. Mo nang gibuhat nako ning perteng, gikuan nako, giaswat nako ni perteng bugata kay sa tanan. So magdala ta og atong inumin kay layo pa ta mauli. Di ako dapit sa kuan sa do, do sa akong trabaho sa ninety-nine kay diri ko nakakuha og mga mura-mura na mga creamer. Ang kuan na to. Bugat kaayo, my God. Bugat kaayo ato ang kuan, ato ang grocery. Init na kaayo ang panahon karon. Uh, kani siya man gyud mix ni siya o ganahan ko aning product ni siya kay maka ano na siya, juice ni siya oh. Juice ni siya, ready to drink na, dili na ka magkuan mag uh, mag juice juice. Nya kay ang bayad nako ni ani one ninety-nine lang, one ninety-nine oh. No sugar added. It is uh, sixty-four ounces. Oh, sixty-four ounces. Kung ano siya, pineapple, kiwi, mango, o green apple. So atong sulayan ni guys ha. Kay giuhaw ko. Giuhaw ko guys. Mm. I-shake sa nato nig maayo.
Ugat kaayo kay kanang ilahang cart na ay kuan ba, na ay pole, so dili siya dili siya makagawas sa I mean, sa tindahan, dili nimo madala sa sakyanan kung naa kay ihohol nga imuhang grocery. So uh, be aware jud nga ang imuhang pick upon kana ra gyud taman ra gyud nimo mabitbit ganiha. Maay gani kay kusgan ko kusgan ko kay kanang tag lima ka galon, lima ka galon sa una sa elementary pa ko, sa high school pa ko, kanang lima ka galon sa usa ka kamot, lima ka galon sa usa ka kamot, so pulo pulo to ka galon akong giaswat sa unang tubig. Ay gani kay nakuan ko na kanang nay na sa ngalan na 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 practice ni nga ako ang kumagko og kanang naay aswat og mga bugat kay sa nga tanan kay tanawa oh, agi man na sa mga galon sa una, hinakot og tubig sa una. Oh, kani siya inom mo na nato ni guys ha. Basta kay siya mix ni siya nga fruits. Lami kay tug kuan ba kanang naibugnaw. Mm. No added sugar kuno pero tamis man. Lami kaayo. Mm. Mm. Lami kaayo siya guys, pwede gid siya. Pwede siyang pang kuan, pang nourishment sa mainit nga kuan, sa mainit nga panahon. Mm. Halika guys. Magkuan na ta, mag-drive na ta. Layo para ba to atong ulian? <laughs> Ayun lang guys. Thank you very much for watching for today's vlog. Mai-share lang po natin ang ating mga vlog guys.